Nitubag na pod ang babaeng maoy hinungdan sa maong kaguliyang si Pernilla Sjöö, Sjöö, no?
Kad mm, zoo. Kadtong Swedish nga mahilig og kanang surfing.
Oh, Swedish mga kasama.
<laughs>
Onsa. Oo. <laughs> Nga allegedly, sumala pa involved.
Mm.
So, naa diay nagstay si Pernilla sa Pilipinas dong Erin since twenty thirteen pa.
Mm.
Okay, so nagitubag niya dili sa interview pero sa series of mga posts sa social media.
Post. Mm.
So ingon karon si Pernilla, and I will quote ang iyahang gibutang sa iyahang Instagram, "You always jump to conclusions before knowing the reasons behind things."
Uy.
Niya gi-specify dong Erin nga ang iyahang post is about sa iyahang involvement, pero kay nitingog naman lagi siya, dali ra bay dayon ta magka kung ano maka makahimo dayon tag mga istorya, pero mao na iyahang uh, post karon.
Mm. Mm. Mm.
Yan napagisumpay dong Erin ni di ba napa siya gipangdugang didto nga "I just don't understand ngano daw ang mga ubang tao kay puno daw og kasuko sa ilang huna-huna mm, sa mga kalawasan.
Oo. Mm.
Oo, hurtful comments daw naa daw.
Mm.
Unta daw makatulog ang mga nagsulti og di maayo inig kagabi dong Erin," ingon si Pernilla.
Mm.
Nga nihangyo siya og pagsabot.
Mm, bitaw bitaw pod no.
Mm.
Bitaw pod no. Ah, mm, mm, murag bitaw unsa ba day lain ana day nga pareha mig tato.
Nga. Ay.
To ba to two five five? Pila to?
two two four.
Ah, two two four.
<laughs> Mura man kanang kuan. Presyo sa kanang. <laughs> Wala, presyo sa presyo sa buga, basta presyo sa <laughs> two five five di basta basta gina.
<laughs> Para ba? Ah, di ba?
Oh.
Oh, unya. <laughs> Pareha bog tato.
<laughs> Ah.
Ah, pareha bog tato nya. Maingon, maingon, maingon si Philmar nga best friend man gud mi.
Oh.
Mm, ah, lain nag reaction oy.
Ay, best friend yung mata. <laughs> Istorya na to na ron.
Pa best Unsa ba unsa may problema ana ah, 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 ay Andy?
Istorya, istorya ta na ron. Ah. Istorya na to na mga best friend.
Mm, nga before ka nakaila-ila na ko na naman na si kuan si Zoa, ah, best friend.
Unsa ko no? Si ah.
Oh, we were best friend naman kani adto pa.
Mm, sin ex gini sila.
<laughs>
Ay kog charchara pang pang tuloy so pang kuto-kutohon na naman mong duha.
Ah.
<laughs> Ah.
Ah, dapat ingon.
Ah.
Dapat ingon nga mga kuan netizens, hoy mga mga couple, ha?
Ah. Mm.
Okay man nang naatay best friend. Kung kita single pa, but kung kita naanatay kuan, naanatay kana bitang gitawag nga kana bang <laughs> kabilinggan.
Mm. Correct. Kabilinggan.
Dili na ta dapat mag best friend best friend oy.
Engaged lang sila.
<laughs> Awa pa ni sila makasal di ay.
Since twenty twenty. Mao gani na nga diha ko pagkabasa na ko nga ah, mao di ay pod nga.
Ma mao di ay pod. Mm. Mao di ay pod. Mm.
Mao gid ay nga mga girls, oh, red flag.
Mm. Mao na. Mm.
Kung gi-engage, engage lang mo, wa mo gipakaslan dayon. Liban ka twenty twenty pa sila engaged dong Erin.
Mao gani day no.
Ikaw, laki man jud ka.
Mm.
Kung na nagpa-engage, meaning na jud kay plano nga pakaslan, tama?
Yes day. Mm.
Nya, normal day na maabtag lima ka tuig.
Bitaw no.